Malas na pwesto ng bigas. Kung naglalagay ka ng palabigasan mo sa mga lugar na mababanggit, ilipat mo na yan dahil malas. Kung mapapansin mo na nahihirapang makaipon ng pera o nahihirapang pumasok ang swerte sa tahanan dahil yan sa maling lagayan o sa maling pwesto ng inyong palabigasan o sa maling paglalagay ng ating mga bigas. Ang ating mga bigas ay isa sa ating mga wealth o isa sa mga yaman. Palabigasan sa ilalim ng lababo. Ito ay ang lagayan ninyo ng bigas na nakalagay sa ilalim ng lababo. Malas po yan. Ilipat nyo agad yan dahil nagdudulot yan ng kahirapan. Kaya nahihirapan ang iba na makaipon ng pera o magkaroon ng pera o makapasok ang pera sa tahanan dahil yan sa maling paglalagay ng bigas. Sa mga hindi nakakaalam, ang bigas po ay isa sa mga wealth o yaman. Kaya't wag, wag na wag niyong ilalagay yan sa ilalim ng lababo. Ilipat ninyo kung saan pwede ninyong ilagayan, wag lamang sa ilalim ng lababo dahil lalong madidrain ang mga wealth energies na meron kayo. Kung minsan ang kahirapan ng tao, naidudulot yan ng maling pagkilos. Ang ibig kong sabihin, ang ating mga wealth ay itinuturing na good luck charm. So, po pwedeng ilagayan sa tamang lugar, yan mismo ang mag-a-attract ng swerte para sa atin. At pwede pong ilagay ang palabigasan sa cabinet. Kung may cabinet kayo, pwede pong ilagayan dyan para po makaakit yan ng swerte. Bigas na nakalagay sa likod ng pinto. Merong mga pampaswerte na gumagamit ng bigas. Ito po ay maaaring gamitin para makaakit ng swerte. Ngunit kung ang inyong mga bigas o lagayan ng bigas ay nakalagay sa likod ng pinto, lagayan po ng bigas. Malas po yan. O pwede kang maglagay ng bigas bilang pampaswerte sa likod ng pinto, ngunit yung palabigasan po mismo kung saan nakalagay ang inyong mga bigas, huwag ninyong ilagay sa likod ng pinto, malas po yan. Ang inyong mga palabigasan ay tinuturing na treasure chest. Kaya't huwag ilalagay sa pinto dahil madidrain po ang uh, lucky energy na naandyan. Ilipat po ang uh, mga palabigasan na nakalagay sa likod ng pinto, malas po yan.
Hindi nananatili ang pera sa tahanan. Ito ay lumalabas lamang sapagkat inilagay ninyo sa likod ng inyong pintuan. Magkaiba po, pwedeng maglagay ng pampaswerte sa likod ng pinto gamit ang bigas. Ngunit ito po ay konting bigas lamang ang inilalagay at pang-akit ng swerte. Hindi po yung mismong lagayan na kung saan nandoon ang lahat ng bigas nakalagay sa likod ng pinto, madidrain po ang energy ng bigas. Mapapalitan niya ng kamalasan. Ilipat niyo po. Pagreregalo ng bigas. Karaniwan sa atin na tayo ay nagreregalo sa ating mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa kanilang espesyal na panahon kagaya ng birthday, weddings o kung ano pa mang espesyal na okasyon. Huwag kang magreregalo ng bigas na nagmula sa tahanan mo. Ang ibig sabihin, nagmula sa palabigasan mo. Kung gusto mong magregalo ng bigas, bumili ka ng bigas at idiretso mo na sa tahanan ng taong pagreregaluhan mo. Huwag kang kumuha ng bigas sa lagayan mo ng bigas para lang iregalo sa mga taong yon. Malas po yun. Ang iyong swerte sa buhay ay mapupunta sa taong pinagbigyan mo ng bigas at ang matitira sa iyo ay mga malas na enerhiya. Magdudulot yan ng grabeng kahirapan. Kung gusto mong magregalo ng bigas, bumili ka ng bigas sa grocery, idiretso mo na sa tahanan ng taong gusto mong pagbigyan. At isa pa, kung gusto mo ring magregalo ng bigas, pwede mong ilagay sa tahanan mo. Kung isang sako ang ibibigay mo, pwede mo itambay yung sako sa tahanan mo, huwag mong babawasan. Ibigay mo ng buo yan. Huwag mong babawasan sa yung bigas na ireregalo mo. Malas din po yun. O pwede kang mag-imbak ng bigas na pangreregalo mo, ilagay mo dyan sa bahay mo, huwag mong babawasan. Kailangan iba yung bigas na pang sarili mo. Malas po yun. Maaaring malasin ka at hindi na bumalik ang mga swerteng meron ka sa buhay mo. Kapag bibili ka ng bigas, huwag na huwag mong ihahagis ang perang ipambibili mo dyan. Malas po yan. Ang ibig ko sabihin, maraming mga tao bumibili sa palengke. Ang perang bayad na inaabot nila, hinahagis nila lalo na kung nasa malayo o malayo-layo yung kukuha ng bayad. Huwag niyo pong ihahagis. Yung iba binabaon sa bigas, tinutusok sa bigas para kukunin na lang ng, ng nagbebenta. Malas po yun. Iabot mo sa kamay niya mismo ang bayad mo. Huwag mong itutusok sa bigas. Malas yun. Ang ibig sabihin nun, ang lahat ng kinikita mo napupunta lamang sa bigas. Walang maiipon. Kapag bibili ka ng bigas, tandaan mo itong mabuti. Kailangan ang perang ipambibili mo, iabot mo sa taong kumukuha ng bayad o sa taong nagbebenta. Huwag niyong itutusok sa bigas. Marami ako nakikita nakakasabay ko sa palengke. Ang kanilang perang pinambabayad tinutusok sa bigas. Minsan nakikita ko rin na yung mismong nagtitinda ang nagtutusok nun. Ang ibig sabihin po nun, Ang pera ninyo ay palagi lamang na mauubos sa pagbili ng bigas. Walang maiipon. Pakakatandaan niyo pong mabuti yan. Iabot mo sa kamay niya para ang perang ibinayad mo sa bigas ay bumalik din sa iyo. Hindi po itutusok sa bigas. May nakikita ako tinutusok sa bigas. Malas po yun. Huwag itusok sa bigas, iabot sa tao na kung sino man ang inatasang kumuha ng bayad, doon nyo iabot sa kamay niya. At para hindi ito magdulot ng kamalasan. Ang bigas ay tinuturing na swerte at maaaring magdulot ng swerte sa atin kung tama ang paglalagay.